Kahulugan ng cellphone sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga cellphone ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa ating kaugnayan sa teknolohiya at sa ating buhay sa pangkalahatan. Ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng nakakaintriga na intersection sa pagitan ng digital na mundo at ng kaharian ng ating kaloob-loobang mga kaisipan. Sa artikulong ito, malalaman natin ang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga cellphone, paglalahad ng mga simbolikong mensahe na maaaring taglayin nila at kung ano ang masasabi nila tungkol sa ating buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa cellphone? Pangunahing ginagamit ang mga cellphone para sa komunikasyon at pananatiling konektado. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa mga cellphone ay madalas na sumasalamin sa ating pagnanais para sa pinakamahusay na komunikasyon o koneksyon sa ating paggising sa buhay. Maaaring ito ay magpahiwatig ng isang pananabik para sa mas mahusay na mga relasyon, pinakamahusay na pakikipag-ugnayan sa lipunan o isang pangangailangan na ipahayag ang sarili ng mas epektibo. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pakiramdam ng pagkakadiskonekta, hindi nasagot na mga koneksyon o hindi nalutas na mga issue sa komunikasyon na nangangailangan ng pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang cellphone. Ang panaginip ng isang sirang cellphone ay maaaring nagpapahiwatig ito ng mga hindi nakuhang pagkakataon sa komunikasyon o ang takot na mawalan ng mahahalagang impormasyon. Maaaring sumasalamin ito ng panghihinayang o pagkabigo tungkol sa mga hindi nakuhang koneksyon o pagkakataon sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring magutyok sa iyo na maging mas naroroon at matulungin sa iyong paligid na tinitiyak na makukuha mo ang mahahalagang sandali at pagkakataong makipag-usap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong cellphone. Kapag nanaginip ka ng bagong cellphone, maaari itong sumisimbolo sa pagkakaroon ng mga bagong pagkakataon at posibilidad sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagsisimula sa isang landas ng personal na paglago o ang mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran at koneksyon ay naghihintay sa iyo. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na tuklasin ang mga pagkakataong ito at gumawa ng mga aktibong hakbang patungo sa iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa natutunaw na cellphone. Kapag nanaginip ka ng natutunaw na cellphone, maaaring simbolo ito ng pagbabago at pagbabago. Maaaring nangangahulugan ito ng pangangailangan para talikuran ang mga dating gawi, kaisipan o pattern ng komunikasyon na hindi na nagsisilbi sa iyo. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na tanggapin ang pagbabago at umangkop sa mga bagong paraan ng pagpapahayag ng iyong sarili at pagkonekta sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basagin ang iyong cellphone screen. Panaginip na basagin ang iyong cellphone screen ay maaaring bigyang kahulugan bilang tanda ng kawalan ng kapanatagan at kahinaan. Maaari itong sumagisag sa pagkawala ng kontrol o kawalan ng kakayahan na makasabay sa pagbabago ng panahon. Maaari rin ito maging tanda ng pakiramdam na pagod sa mga responsibilidad at pressure sa buhay. Sa kabilang banda, maaari lamang itong salamin ng iyong sariling pagkabalisa tungkol sa pagkasira ng iyong telepono. Mahalagang pag-isipan kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong telepono at ang mga kamakailang pagbabago sa iyong buhay upang makuha ang ugat ng kahulugan ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakabaliktad na cellphone. Kung nanaginip ka ng nakabaliktad na cellphone, maaaring sumisimbolo ito ng pagkasira ng komunikasyon. Maaaring ipahiwatig nito na nakakaranas ka ng mga kahirapan sa pagpapahayag ng iyong sarili o may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong mga relasyon. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na linawin ang iyong mga iniisip at nararamdaman at humanap ng mas epektibong paraan para sa makipag-usap sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-usap sa isang cellphone. Ang panaginip ng pakikipag-usap sa isang cellphone ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais na marinig at maunawaan. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagpapatunay o pagkilala sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, kung ang cellphone ay hindi tumutugon o sa tingin mo ay hindi pinapansin, maaari itong magpahiwatig ng mga pakiramdam ng hindi pinapansin o hindi naririnig sa iyong mga relasyon o pakikipag-ugnayan sa lipunan. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na igiit ang iyong sarili at humanap ng mga paraan para marinig ang iyong boses.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gustong magbalik ng cellphone sa isang tindahan. Ang panaginip na gustong magbalik ng cellphone sa isang tindahan ay maaaring sumisimbolo sa pangangailangang suriin ang iyong mga pagpipilian at pamumuhunan sa iba't ibang larangan ng iyong buhay. Maaaring iminumungkahi nito na kinukwestiyon mo ang halaga o pagiging epektibo ng ilang mga desisyon ginawa mo. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na suriin muli ang iyong mga prioridad at tiyakin na ang iyong mga pamumuhunan, maging ito ay pinansyal, emosyonal o masigla, ay naaayon sa iyong mga layunin at halaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanap ng isang cellphone sa isang tumpok ng mulch. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghahanap ng isang cellphone sa isang tumpok ng mulch, ito ay nagpapahiwatig na maaari ka magkaroon ng hindi pa nagamit na potensyal o nakatagong mga mapagkukunan na naghihintay na mahukay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga pangangailangan, galugarin at yakapin ang iyong mga nakatagong talento, kakayahan o malikhaing idea. Hinihikayat ka nitong humukay ng malalim sa iyong sarili at ilisa, alisan ng takip ang yaman na nasa ilalim ng ibabaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng cellphone. Kung napanaginipan mong mawalan ng cellphone, maaaring ito ay refleksyon ng pinagbabatayan ng pagkabalisa o stress sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng labis, takot na mawalan ng ugnayan sa mga responsibilidad o hindi manatiling organisado. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-udyok sa iyo na makahanap ng malusog na mga mekanismo sa pagharap sa stress at unahin ang pangangalaga sa sarili upang mabawi ang balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanap ng cellphone sa isang tindahan. Ang mga cellphone ay mga kasangkapan para sa koneksyon at networking. Ang panaginip na makahanap ng isang cellphone sa isang tindahan ay maaaring kumakatawan sa isang mas mataas na pagnanais para sa koneksyon at networking sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng mga pagkakataon upang palawakin ang iyong panlipunan o propesyonal na mga lupon at magtatag ng mga makabuluhang koneksyon. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-udyok sa iyo na aktibong makipag-ugnayan sa iba at pagyamanin ang mga relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawawalang cellphone. Kapag nanaginip ka ng nawawalang cellphone, maaari itong kumakatawan sa napalampas na pagkakataon o napalampas na pagkakataon para sa komunikasyon. Maaaring itong magmungkahi na sa tingin mo ay napalampas mo ang mahalagang impormasyon, koneksyon o pagkakataon sa iyong paggising. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na bigyan pansin ang iyong paligid, samantalahin ang mga pagkakataon at makipag-usap ng hayagan sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basag na cellphone. Ang panaginip ng isang basag na cellphone ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang babala na ang iyong mga mapagkukunan ay nauubos o ang isang sitwasyon ay gumuho. Maaari rin itong magmungkahi ng takot at pagkabalisa tungkol sa hinaharap, pati na rin ang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan sa mga pagbabago at kaganapang nangyayari sa paligid mo. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong bitawan ang ilang mga aspeto ng iyong buhay na hindi na naglilingkod sa iyo at yakapin ang mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basag na screen ng cellphone. Kapag napanaginipan mo ang isang basag na screen ng cellphone, maaari itong kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkabali o hadlang sa pagpapahayag ng sarili. Maaari itong magmungkahi na nahihirapan kang ganap na ipahayag ang iyong sarili o ang mga panlabas na salik ay humahadlang sa iyong kakayahang ibahagi ang iyong mga iniisip at idea. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo na maghanap ng mga alternatibong paraan ng pagpapahayag ng sarili o humingi ng suporta sa pagpapahayag ng iyong sarili ng totoo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga cellphone ay maaaring magpakita ng ating pagnanais para sa mas mahusay na komunikasyon at koneksyon sa ating paggising sa buhay. Ang mga ito ay maaaring magpahiwatig ng pananabik para sa mas mahusay na mga relasyon, pinahusay na, mak- na pakikipag-ugnayan sa lipunan o isang pangangailangan na ipahayag ang sarili ng mas epektibo. Maaari rin itong magpahiwatig ng pakiramdam ng pagkakadiskonekta, hindi nasagot na mga koneksyon o hindi nalutas na mga isyu sa komunikasyon na nangangailangan ng pansin.